Ayan, good morning. Ayun. Isda, isda. Titinda kami guys ng ano, magro-rolling kami ng aming tindang pandesal. Ayan. Dito kami sa highway. Oops! Ay. <laughs> Wala kasi. <laughs> Ayan. May hinihintay kasi kami. Kaya habang naghihintay, nagtitinda. Ayan. Ang daming dumadaan na sasakyan. Along the road kami dito. You're really sweet. Hindi yung bibili. Mag-ano yan dyan. Somewhere. Ang ganda tong lugar dito eh. Ayan. Bili na kayong pandesal habang kami naghihintay. Ubusin nyo na yan. Kunti na lang aming paninda. Kaupo. <laughs> Ako, kunan mo. Hirap ko nandyan. Kaya against the light yan. <laughs> Bili na kayo pandesal. Isang oras mga 10:30 ano. 10:40. Hinihintay kasi kami na pinapagawa. Kaya habang naghihintay, nagtitinda. Buti na lang, ano, malulam ng konti. Sobrang init ng panahon.
Dami sasakyan dumadaan dito.
Oo.
Ano, dami mga sasakyan.
Oh, along the road tayo eh.
Along the road kami. Sa National Road. Sa tapat ng ano, Miliano College.
Ay, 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 ay. Ahaha. Mayroong dumadaan na may ano. Oh, buti na lang, mahina na. 3 minutes, mga ilang minuto bago mag-ano. Ayan, dami dumadaan, mga kamotor. Pandesal. Kala ko bibili. Aming paninda. Iba-iba lang sasakyan makikita natin.
Sobrang busy rin yung mga sasakyan, ano?
Bili ng pandesal, pandesal.
Walang tigil ang dumadaan. Walang tigil.
Sobrang init ng panahon, pero buti na lang maano, mahangin kahit mainit. Bakit may tumutugtog dyan sa motor ni Kuya, ano? Ay, rolling. Rolling, rolling, rolling. Bili na kayo ng pandesal.
Busy ang kalsada rito.
Ha?
Busy ang kalsada.
Oo, madami dumadaan dito eh.
Tigil ang mga sasakyan.
Ganda ng kulay ng langit, oh. Blue. Blue na mayroong puti. Ayan, oh. Blue na blue.
Pandesal kayo dyan.
Diba?
Pandesal ng pandesal. Merienda lang.
Kaya mga klase ng mga sasakyan dumadaan dito, tricycle, motor,
Okay.
may kotse. Bawal lang dumaan dito yung malalaki. Mga, ayan, mga ganyan, oh. Pagpiyera. Bawal ang malalaking sasakyan, mga truck. Sa diversion lang sila pwede dumaan. Dito, hindi pwede. National road, ano? Bawal dito dumaan. Diba? <laughs> Bili na kayo, saan ang parbakal? Mainit kaya walang lumalapit. Alas 10. Meriendahan ng mga tao, snack. Snack time. Ay, nagtitinda kayo? Ay, wala kumatinda. <laughs> Nagulat shawarma. <laughs> Masarap yan, shawarma. Sarado dito sa pinipwesto na tinatambayan namin, mayroong titinda eh. Kaya lang sarado, wala pang tinda eh. Sarap sana yan, shawarma.
Wow.
Ayan, yan, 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 yan.
Pandesal. Ate, pandesal.
Mamaya mainit, mano na yan. Diba? Haha. Ayan, ito nga guys, bye-bye na papanood yung sasakyan dumadaan dito. Kaya wala pang bumibili. Hintay ako na mamimili. Pero may bumili na kanina eh.
Doon siguro may bibili eh. Kahit na papasok na yan.
Hindi, may nagtitinda ron sa may puno.
Ha?
May nagtitinda.
Ano yun?
Sa may puno may nagtitinda.
Ano yung titinda?
Ewan ko anong tinda nun.
Ate, rolling?
Hmm?
Rolling?
Hindi, nakapwesto lang. Nakapwesto lang siya. Bili na kayong pandesal. O, diba? Ah, thanks for watching po. Please subscribe. And salamat po sa mga nanonood na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa lahat ng mga videos ko, thank you so much po.
Please follow.
God bless us.
Follow.